Hello guys! Kain tayo! Ayan, prepare tayo sa pagpasok natin ng night shift. Ito yung kanin, napakadami. Finally, makakakain na ako ng maayos. And then, tsaa. Ay, sorry po. Ito na yung ating ano, daily dose of healthiness. Tsaa. Ito yung ulam namin. Oh, sarap. Tawag dito ay longganisa. Ayan. Tara, kain na na. Ano oras na ba? 4:30. Mga 4:30 na. At may sawsawan tayong suka. So, ayun guys, magkwentuhan muna tayo habang kumakain nga. At medyo maaga naman, marami tayong time. Kwentuhan tayo kasi marami pa rin nagtatanong nga sa atin kung papaano daw mag-apply dito sa Japan. Eh, nasagot naman na natin yan. Nakapag-vlog na tayo dyan. Pero ulitin na lang din natin dito sa vlog na to para late, ma-upload natin then mapanood nyo. Sana mapanood nyo guys. No? Panoorin nyo kasi para hindi na kayo masyado nagtatanong. Yung longganisa. Ano? Madali lang po. May mga agency po tayo sa Pilipinas. Itatanong nyo, ang kasunod na tanong nila is agency ko. Ang agency ko po ay OPAS. Kaso yung OPAS ay cancel. Kumbaga ay hindi na ata sila nagde-deploy papunta dito sa Japan. Hindi ko din po alam kung ano nangyari pero matagal na siyang balita na hindi na sila nagpapadala. Ngayon, ipopost ko dito sa comment section dito sa video na to yung mga legit agency na pwede nyo pag-applyan. Paano mag-apply? Eh, pumunta po kayo sa agency. Ayan. Paano mag-apply? Ganun lang po. Pumunta kayo. Magpasa kayo ng mga requirements na kailangan. Ayun, ganun siya. Ano pa ba? May mga requirements naman, mga simpleng normal na requirements pag nag-a-apply. Diploma. TOR. Oh, wait lang. Excuse me. At nakain eh, nagsasalita. Diploma, TOR, Certificate of Employment, mga passport, mga resume, ano pa ba? Kung may mga JLPT certificate kayo, dalhin nyo na rin. So, ipapasa nyo lang naman. Uy, may lamok. Ayun guys, kung gusto nyo talaga mag-apply papunta dito, ay pumunta po kayo sa mga agency. Marami namang vlogger dito sa Japan na nag-share ng mga agency nila. Ayun. Para po matry ninyo kung makakapasa ba kayo or ano yung hiring pala. Ano yung hiring nila. Kasi yung iba't ibang agency, iba-iba naman yung ano nila eh, dinedeploy. May ibang agency na parang more on farming ang mas marami silang ipinapadala. May ibang agency naman na housekeeping, parang gano'n. So, mag-ano po kayo, mag-search po kayo. Ayan.
Search lang po kayo. Ayan. Kung may mga katanungan pa kayo, ay, hindi ko pa nasasagot. Ayan. Ay, doon pala sa kung saan nag-aral ng Japanese language, Kenjimin po. Search niyo po yun. Sa Cavite naman yun. Pero may iba pa ata silang branch. Cotton tissue. Ayan, i-search nyo na lang po. Basta lahat ng agency na legit na alam ko ay ilalagay ko na dito sa comment section. Ang sarap ng longganisa. Tapos guys pala, doon po sa mga nagtatanong doon sa yung murang bilihan ng karne na pinupuntahan namin sa Honjo. Ilalagay ko na nga lang din pala dito sa comment section yung address kasi marami pa nagtatanong kung saan yun. And tuwing Sabado lang po talaga kami pumupunta, hindi pa namin na-try magpunta ng weekdays kasi sabi nga ay sarado. Tapos sa oras naman, maaga, mga 8 open siya, pero 7 mahaba na talaga ang pila. Kaya kung gusto niyo po, nung last week pala, nung last Saturday pumunta kami, alas 9 na kami umalis dito ng bahay, eh mga 1 hour yung bike namin. Konti na lang yung naabutan namin. Wala na yung mga buto-buto. Kakaunti na lang pamimili kasi nga maraming namimili talaga doon. Pero try nyo din kasi mura talaga. Yan. Kung i-compare naman sa mga supermarket dito, mas mura talaga doon. Kasi biruin mo yung atay ng manok, sa isang kilo ay nasa 200 yen. Tama ba?
Isang kilo.
Isang kilo lang yun ha, 200 yen. Sobrang dami.
200 plus naman.
Kaya kahit bumili ka ng mga 2 kilo sa sobrang dami nun, 400, di pa abot ng 500 yen. Kaya, dinudumog talaga dun. So, ayun guys, kung may mga tanong pa kayo, comment lang kayo. And, pwede, ay, ayun guys, lobat na. Magpapaalam na talaga ako. Lobat na, hindi pa ako tapos. Susunod na tayo magkwentuhan, no? Huwag niyo po kalimutan mag-follow at i-share ang ating video. Bye! Lobat na, sa susunod na lang ulit.